Yan na, mga katoto, bukod sa lumalim na, lumabo pa yung tubig, no? May mapakagat kaya tayo. Yun, speaking of napakagat, putol. Kasasabi ko lang, nilabanan na tayo ng roho. Ayun, hindi kinaya. Pero hindi siya naputol, no? Unat lang yung taga natin, guys. Unat. Unat lang yung taga natin. Speaking pa lang, kasasabi ko lang, no? Binanatan na tayo. Unat. Unat ang taga. At isang mainit na tanghali na naman, no, mga katoto. Welcome back na naman sa ating fishing adventure. Kaya rest back lang tayo ng ikatlong pagkakataon. Kasama natin si Lolo Pogs, yan, kadarating. Ayan, Lolo Pogs, nanalamasa sa may ilog, no? Lolo Pogs, ala, hindi ka nag-ilog kanina? Sa likuran natin si Lolo Pogs, no? Kainitan tapat, di rin siguro makakatulog. Ah, Lolo Pogs, hindi ka nag-ilog? Hindi ka nag-ilog ngayon? Ayan, Malalim daw sa ilog, no?
Malalim, malalim. Ayan.
Roho! Ah, si Lolo Pogs, hindi nag-ilog ngayon, malalim daw. Mga katoto, walang floater yung ating tawtaw kasi dito natin siya inuumang sa in between ng agos tsaka nung umiikot sa gawing kanan, no? Yan. Wala siyang floater dyan, no? So binikitan lang natin yung sinker natin para mag-stay siya dyan. Maraming kagatan malalaki dyan sa part na yan, no? Yan na, mga katoto, bukod sa lumalim na, lumabo pa yung tubig, no? May mapakagat kaya tayo. Yun, speaking of napakagat, putol. Kasasabi ko lang, nilabanan na tayo ng roho. Ayun, hindi kinaya. Pero hindi siya naputol, no? Unat lang yung taga natin, guys. Unat. Unat lang yung taga natin. Speaking pa lang, kasasabi ko lang, no? Binanatan na tayo. Unat. Unat ang taga. Galing naman yung pagsasabi ko pa lang ng kapalaran eh. Ayun na yung kapalaran. <laughs> Tumawid sa kabila, no? Ang laki. Unat yung ating taga. Guys, so pangalawang pagkakataon na naman, oh, hindi natin na-shoot. Putol na ng diretso. Bulate, te bulats, Lolo Pogs. Putol na siya, oh. Umibad dun sa gitna. Ang lalaki ng kumain roho. Ito, Papa Ryan, nalihis kayo ngayon. Pag rest back ko ngayon, no? Ayan na, dalawang dikit. Eto, nagkakabit na naman tayo ng hook, no? Lagot, yung una, unat. Ngayon, diretso na siyang patid. Na-surprise tayo, no? Nag-on tayo ng camera, binanatan tayo. Di tayo nakapag ready, set, go.
Ang lalaki ngayon, <laughs> Papa Ryan. Kung ngayon pala nagkataon to, yung gusto mong masubukan yung tibay nung rod and reel mo, ngayon pala <laughs> masusubukan to. Ang labo ng tubig, dalawang dikit agad. Di natin aahon. Gamit natin yung ating taw-taw, no? Naidiretso niya. Hindi ko kasi maiangat dito, no, mga katoto, kasi nakataw-taw lang siya sa ano, dulo. Dalawa na yan. Mga pumundo sila ngayon. Well, lumabo yung tubig tsaka lumalim, no? Taw natin guys, no, sa pagitan ng agos tsaka ng patay na agos, no? Dalawang beses yung siniyab. Di natin naahon yun. Shoutout Papa Ryan. Ngayon nangyari yung ano, nakasama natin si Papa Ryan kahapon dito, no? Tinuro natin siya dito sa spot, kaso mukhang hindi niya natapatan yung minimithi niyang mga roho. So, sa atin tumapat ngayon. <laughs> Hindi rin natin naahon. Papa Ryan, rest backan mo to pagkalinaw-linaw konti. O kahit bukas lang kung wala kang cater bukas, rest backan mo dito. Ilang natapat no sa rod and reel natin, no, mga katoto. Ayan, may mga drag to mga to. O, dito tayo sa tawtaw natapat na. Kaya pigil siya. Medyo malalaki na yan. May isang kilo na yan, lalakas na. Kaya kaya na lumagot ng tansi pagkapigilan. Handa rin na sana tayo agad guys, no, kung naahon natin yung dalawa na yon. <laughs> Kasi simula pa lang natin, sinurprise tayo. Gagaling manurprise ng mga isda na to. Nasurpresa tayong bigla. Kasalukuyan pa lang tayo nagseset ng mga gamit, no? Hindi pa't sa may rod and reel kumain para na-drag natin ang gusto. Expect natin kain ngayon, no, mga katoto, dahil malabo is catfish, no? Nabigla tayong sinurpresa nung dalawang roho na yan. Expected ko ang kakain is catfish, no? Kaya lang ito, nagbabadya na yung ulan. Ang dilim na naman ng paligid. Kadarating lang natin, no? Ay guys, bigla namang ulan. Ano ba yan? Lolo Pogs, tatakbo na. Wish, wish. Kanta, walang takbo ah, Lolo Pogs. Guys, <laughs> hindi pa natin nare-recover yung nakatakas. Binanatan na tayo ng ulan. Huwag lang sana magtagal tong ulan na tayo. Makahuli pa tayo. Ingatan tayo agad ng ulan. Pa tayo nakakapuntos. Nakawala pa yung huli natin. Yung ulan agad. Ay, si Lolo Pogs sumibat na. Ay, may payong naman tayo, no? Ayaw magpayong ni Lolo Pogs. Pero last time na abutan tayo dito ng ulan, no, mga katoto, maganda yung naging kagasan. Huwag lang masyadong lalakas ng ulan.
Pero mukhang lalakas nga. Ang lalakas ng kalabog. Guys, nasubo na tayo. <laughs> Total, may payo na. Tuloy na natin itong laban na to. Nakasakote pa tayo. Ayan, last na naulan tayo dito, no? Nabalaho-balaho yung service natin. Bakit service natin? <laughs> Nasa karsada, no? For safety. Ayan, may kasalukuyan muna nagsisikain-kain at ilag-ilag tayo sa ulan, no? <laughs> Kailangan muna natin itago yung cellphone natin, no, mga katoto. Masyado nang malakas yung ulan. Delicate na to, baka mabasa. Stay tuned po muna kung ano magiging kapalaran natin pag hinto ng ulan. Guys, nakaisang native catfish na naman tayo, no? Yan ang in-expect natin kakain dahil malabo yung tubig. Yung hindi lang tayo makapag-shoot ng maayos, no? Dahil umuulan pa. Huwag ka munang tumakas. Wala. Yung dalawa kanina, no? Mababasa yung cellphone natin, kaya hindi tayo makapag-shoot ng maayos. Hindi natin makukuha ng actual <laughs> yung pag-ahon ng mga katoto mula sa paghatak dahil nga dito sa ulan, no? Nababasa yung cellphone natin. Sensya muna kayo, pero ganun din naman kung uuwi tayo, basa na rin naman. Dito na muna tayo <laughs> mag-stay. Na, mga katoto, pangalawa na natin. Catfish uli. Ito talaga yung magiging kagatan pagka ganyan malabo, no? Pasensya na kayo, hindi tayo makapag-shoot na maayos, no? Mula sa pag-aayos. Yung kanina yung tawtaw natin nakahuli, ngayon itong ating si Lolo. Ayan, another catfish, no? Ito yung isa sa cooler. Ayun yung isa. O, dalawa na tayo. Hirap ang sitwasyon <laughs> natin, guys. Hindi tayo makapag-shoot na matino. Pero ito magandang pagkakataon to. Kung may cameraman tayo dito, may lilislis yung cellphone. Ito yung magandang panghuli ng mga catfish na mga katoto. Singit lang yung rohong dalawang beses kanina. Pero mas ang ano dito yung catfish. Nagkaganitong malabo na, no? Medyo humina na. Sinet na natin yung ating camera, no, mga katoto. Baka makapag-shoot pa tayo ng pag-aahon, no? Tama nga yung duda natin, no? Na mag-stay muna at lalabas ang mga isdang catfish pagka ganitong umulan. Pero best oras niya mga katoto is yung ano, between 5 hanggang 6:30 to 7. Ayan, labasan na nila sa pangunain. Pero kahit na 2 o'clock tayong lumusong, ayan na, may lumabas na dahil umulan. Kumakain sa isa nating rod and reel, no? Hintayin lang natin yung malunok na. Para makita ninyo yung actual na footage <laughs> na kung may aahon man natin. Sana mga catfish na lang, no? Huwag na yung mga roho at bagay, rod and reel yun. Kahit roho yun, kakayanin.
Mga sitwasyon na mga katoto, pagka angler ka, rain or shine, di kaya mapigilan. <laughs> Itali daw sa bahay para hindi makalabas para makapag-fishing. Update kala kananay, no, dun sa may Pangebonan. Nakahuli doon ng isang malaking cream dory si Utol kahapon. Saka isang roho, no. At kasalukuyan may kumakagat sa ating tawtaw. Shoutout Chase TV. Wait lang, may kumakain sa ating tawtaw, no. Baka ano naman to, catfish na naman. Tak. Pa. Ah, nandun pa rin. Medyo mahina-hina hatak. Asan mo na? Oh, nandun pa rin siya. Hindi ganun kalakasan na hatak niya. Mukhang ano to, kanduling-duling. Ay, yung kay si Lolo pala ang nakahuli. Ayun. Ay, mali. Ayun, nagalaw tuloy si ano. Si Lolo yung nakahuli. Catfish pa rin, guys. No? Still catfish pa rin. Tama yung duda natin, no? Kung pag-ulan, lalabas sila. Medyo maliit itong isa na to. Eh, balik muna natin para lumaki, no? Alanganin yung size niya. Maliit. Hindi pa siya pwedeng ihawin. <laughs> Walang makukurot. Alis muna natin siya. Palakihin natin. Naabala tuloy yung tawtaw natin. May kumakain dun. Eh, sa palatandaan, no, mga katoto, basta't malabo yung tubig at saka umulan pa, no? Sigurado manginginain yung mga catfish na yan. So tama lang yung desisyon natin na nag-stay pa, no? Si Lolo Pogs umuwi. Shout out Lolo Pogs! <laughs> Ayaw makashare dito sa ating napakalaking payong, no? Natakot. Naglihi kasi sa pusa, Lolo Pogs! <laughs> Sayang yung moment, no? Kagatan ngayon ng ano, ng mga catfish yung pagkakaulan na to. Stay, stay pa tayo ng konti, no? Baka madagdagan pa. Kaya lakad tayo mamayang 4 o'clock. So, lumusong tayo ng 2 o'clock. Maisadsad pa natin yung 2 oras lang. Sunod-sunod ko na iahon sana natin yung dalawang row na yon. Pwede na tayong umuwi, no? Boundary na. Eh, tatlo lang yung catfish natin, maliit pa yung isa. Hintay pa tayo ng pandagdag. Karagdagan! Shoutout, Papa Ryan! Next time, dalhin mo yung payong mo, no? Para in case na abutan ka man dito ng ulan, mas maganda yung magiging laban. Tumatakbo ito isa natin. Naku, hindi ko napitik. May kumain na. Si Dikong, kinainan ako po. Si Taw-Taw naman pala, ayun. Ay, it's a big pararak. Sabay yung, ay, yun, nakatakas pa. Ayan, mahirap ng dalawa inaasikaso, no? Nakapokus tayo dito kay Dikong. Si Dikong ang sumibad. Ang unang nakahuli ay si Taw-Taw. Opo, ano ba yan? Hindi napuruan si Dikong. Tumakbo ng, ang layo na ng tinakbo. Sayang nun.
Nakawala si Tawtaw. <laughs> Inaasikaso natin si Dikong, si Tawtaw yung sumigat, oh. Ano to, puro wow mali tayo ngayon. Kanina naman, ito rin si Tawtaw, tapos si Lolo yung nakahuli. Yan, nagkabuhol-buhol tuloy itong Tawtaw natin. Pahamak yung big pararak na yan. Mais ka, Dudong. Busy muna natin to, guys. Buhol-buhol. Back in action siya. Patayin na natin. Ayos na siya. Kanina, ito ang kinakainan, si Lolo nakahuli. <laughs> Ngayon, si Dikong yung kinakainan, ito naman nakahuli. Talaga naman, no? Ano to, nakakatuwa naman yung sitwasyon natin ngayon. Puro wow mali. Anya gawa mo? <laughs> Oh no, oh no, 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 no. Okay guys, mukhang packer up na tayo eh. Tumawag na sa atin, no? <laughs> Susundo muna tayo, no? At medyo kahit bitin, re-rest back pa rin tayo dito. 3 o'clock pa lang, <laughs> nakakaisang oras pa lang tayo. Mamayang 5 magsisimula yung bakbakan ng mga hito dito. So inform na lang natin kay Kananay. Ba-rest back nito ni Kananay ngayon, no? Balik na lang tayo bukas pag mahaba-haba yung oras natin. Walang pasok bukas, Sabado. Samantalahin natin bukas. Medyo bitin tayo ngayon, no, mga katoto. At <laughs> hanggang dito na lang muna po tayo sa araw na to. At marami pong salamat sa patuloy niyong pag-support at pagsubaybay. At pasensya na po at di natin na-shoot na maganda yung ating coverage dahil sa ulan, no? Bawi na lang po tayo tomorrow. Mahaba-haba yung oras natin at mag-enjoy tayo ng gusto. So hanggang dito na lang muna po tayo sa araw to, no, mga katoto. At marami pong salamat sa patuloy nyo nga pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? Hanggang sa muli po, paalam!